Manila, nang ikaw ay manood ko, para kang buto. So mga karepa, nandito tayo sa Maynila, sa mga malapit sa Baclaran. Yan, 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 nakita mo yan, yan, oh, yan, yan. So dyan ako makakapasok mga karepa kasi galing tayo nung ano nun, Cubao sa Camp Crame. So dire-diretso ako dyan mga karepa. Tapos pagdating ko dun sa may below 400cc, tumigil ako dun. Tapos pinituan ako ng enforcer kasi yung Google Map mga karepa, tinuturo niya dyan. So napapaisip ako mga karepa kasi habang walang sumusunod sa akin. Habang tumatakbo ako, sabi ko po, yan pala mga karepa ang katangahan ni TIBOYMOTO VLOG. Sa expressway pala yan. <laughs> So nung nakaraang taon na ata yun, parang 6 months na ngayon nakakalipas. Tapos bumalik ako mga karepa, inalalayan ako dyan ng ano, inalalayan ako nung traffic enforcer hanggang dito. Tapos pagdating ko dito mga karepa sa may gilid, tinanong ako nung lalaki na kargado ng mga gamit. Sabi sa akin kung pasaan daw ako. Sabi ko papunta ako ng Las Piñas. So yun, tinuro yung mga karepa yung service road papunta doon sa kabila. So yun, nag-service road ako doon, nakauwi kami mga karepa. Kasama ko nung si Commander. <laughs> So yun, experience ko dito mga karepa sa ano, sa Maynila. Yung katangahan na yon. Kaya ayaw ko talaga maglalabas mga karepa ng Maynila. Bukod sa napaka-traffic pa, dami pang susuot-suotan, puta. So anyway mga karepa, papunta naman tayo ngayon ng Crame. So may lakad tayong importante, kaya lumabas tayo ng Maynila. <laughs> Hindi na lang tayo mga karepa lagi nasa bundok, lagi na lang tayo nasa bundok. So maganda naman dito mga karepa pag mga ganitong scenery. Pag yung maluwag yung kalsada, masarap bumakbak. Pero mas masarap pa rin mga karepa pag rides ng probinsya kaysa dito sa Maynila. Napakaumay dito, napaka-traffic solid. Kagaya nito, hanggang tresera lang kayo, di na kayo makakapagkwarta. Preno na naman kayo. Hanggang segunda. So may kipagpatintero tayo dito mga karepa sa Maynila. TIBOYMOTO VLOG in Manila. Charis. Oh. So pag nandito ako mga karepa, ginagawa ko dito, Google Map ako. Even na halos balik-balik ako dito, nakakailang balik tayo dyan sa Cubao, hindi pa rin ako panatag bang hindi mag-Google Map. <laughs> Palibasa kinasanayan ko na mga karepa kasi na pumunta, lalo mga gantong hindi ko alam masyado, daming pasikot-sikot, daming kalsada. Nalilimutan ko mga karepa. Kaya minsan na talaga nag-Google Map tayo.
Kagaya niya, no? Di. Puro tayo Google. So makipagpatintero tayo dito sa Maynila. So mga karepa, nandito tayo sa may Baclaran, likod ng simbahan. Sarap naman magmotor dito kasi para kayo naglalaro. Ganyan, no? Kaya siguro mga karepa kung dala natin 400cc. What? Ha? Panay bomba ako dito. Mga karepa, yung mga naka 400cc, mga naka two-liner. Two in line. <laughs> Tawag niyan. Naka two-liner. Ano tawag? Line in two. <laughs> So, mga traffic mga karepa, mga ganyan. <laughs> Tangina. Adudos yung preno ko, puta. Oh. Ya, bukas yung box mo ya. Nabukas. Pinaikot ako ni Google Map, tanga-tanga. Karepa, din tayo ni Google Map si shortcut, oh. Kung alam to. Pero madami naman siyang dumadaan, oh. Oh. So baka alam niyo naman ito mga karepa, dito tayo napadpad. Looban. Oh. So yung ginugil natin mga karepa, Camp Crame. Galing kaya tayo dito sa may Baclaran Church. Doon tayo nagsimula mag-google. Ngayon, tinuro tayo dito mga karepa sa looban. Masaklap lang dito mga karepa, pag nakasabit ka dito, matik na. Bugbog sarado ka dito. <laughs> Alam nyo na mga karepa dito sa Maynila, mainit ang panahon. Mainit din ang ulo ng mga tao dito. Oh, ah. Kagawad. Pakain ka naman kagawad. <laughs> Kasi bisa si kagawad ah. <laughs> Ang ina. Google Map, saan to Google Map? Ano ginagawa mo sa akin, Diyos ko. Tangina. Sana all. Sus Mariosep, Google Map. Saan tayo ng hayop na to? Mga karepa, yung pupunta natin, Camp Crame. Nag-ano ako dito sa Baclaran, na Google Map magsimula. Ito na yung sinasabi. Ah, dino pa na tayo mga repa. <laughs> Putang ina yan. What the fuck, baby?